Ano ba yan?
Idol Mac, saglit lang ah. May tinago nga pala ako rito.
Bakit? Ano yan? May dalang hanger ah.
Oo.
Anong gagawin mo dyan?
Iyahangar na kita. Isa pa, Idol Mac ha.
Oh.
Saglit.
Ah, suot yung...
Nag-usap kami ni Lebron kahapon.
Bakit?
Susunod na si Curry sa Boracay.
Ala.
Asar nito ba?
<laughs> Ayan na yung house. Wala man lang naipasok kahit isa ba. <laughs> Ano yan? Binibigay na lang!
Idol Mac, tatapusin ba naman natin? Tatapusin pa ba natin yan? Ha?
Nakakatamad ah. At ang init naman kasi ng mata mo eh.
Saglit lang, Idol Mac. Idol Mac, saglit lang. Kukunin ko lang yung pustahan natin. Idol Mac, salamat na naman sa pustahan natin, ha?
Ah, ba't ba laging talo?
Angas ba?
Ayos.
Ewan.
Paano hindi magiging talo ang itsura?
Ano ba yan?
Idol Mac, saglit lang, ha? May tinago nga pala ako rito.
Bakit? Ano yan?
Di ba naalala mo yung nag-uusap tayo noon sa poso?
Alin? Ano yan? Ba? May dalang hanger ah.
Oo.
Anong gagawin mo dyan?
Iyahangar na kita.
Ba?
Lakas mang asar, oh.
Nakakaasar to ah.
Sasabit ko lang, ha? Isa pa, Idol Mac, ha?
Oh.
Saglit.
Ah, suot yung...
Asar.
Mayor, saglit lang. Hubarin kita, ha? Hubarin lang muna kita. Excuse lang.
Ala, may suot na go.
Oo.
Anong gagawin dyan?
Saglit. Huwag kang atat. Huwag kang atat. Huwag kang atat.
Nakakatamad. Ah, lumaki na naman yung lamang.
Oo, hindi na kaya yan. Ah, lakas mang asar, pre.
Ano yan, oy?
Hubarin ko na muna to. Hubarin ko rin to. Ano mang sabi sa'yo? Nag-usap kami ni Lebron kahapon.
Bakit?
Susunod na si Curry sa Boracay.
Nakakaasara ba?
Ah, lakas mang asar, pre.
Ano yan, hinahangir ah. Ah, yung ano, yung sinabi niya doon sa poso na ihahanger.
Oo, ayan. Eh, ay dumasaglit lang ha. Kukunin ko lang itong unan.
Oo.
Ayan.
Alang angas nito, ano. Ba, nilagay pa yung unan sa loob.
Oo, inanger.
Inanger ko na na.
Oo, lakas mang asar. Oo.
Tatapusin ba ba natin yan? Ha?
Wala na, hindi na. Tapos na to eh.
Idol Mac.
Hindi na nanalo ba?
Iba talaga pag nag-gym,
Bakit?
puro abs.
Oo.
Puro abs daw eh.
Baka
Nakakaso.
Alam mo ang kagandahan. Nagmamayabang pa tong kakampi mo.
Na.
May abs din daw siya.
Eh, nasan yung abs niyan? <laughs> Ala.
Asar na to ba?
Ayan na yung house.
Oo, lakas mang asar na to ah.
Walong kabisano.
Nakakaas. Ano yun? Pinisa, pinisa.
Oo.
Oo nga, nakita ko nga.
Drag.
Kunin mo, bili.
Pero natin yan.
Ate tayo. Hindi, magkano? Magkano yun?
Yan, ito, basta. Yan, ito akin. Yan.
Hindi alam ano.
Yan, opo.
Ah, yari ka.
Yan. Yan. Yan, pre. Nahulog. Nahulog yan. Ang pusta ko yan.
Binaparte, binaparte na, binaparte.
Pinaparte mo pa yan.
Ah, kinuha. <laughs> Ah, ano yun? <laughs> Yari ka. Lakbo. <laughs>